Hi guys! Og magtagalog muna ako ngayon kasi madaming nag-request na magtagalog daw ako para maintindihan ng lahat. As a moment, <laughs> ah, so kasalukuyan po, andito po tayo sa may Cogon Night Market at bumalik talaga ako dito guys kasi nagugutom talaga ako ba.
Wow.
Tapos kung gusto niyo makakain ng maraming klase-klaseng pagkain na na ano lang, mura lang, dito kayo sa Cogon Night Market. Biruin mo yung, yung ano, yung paborito kong hot cake ba, tag three for twenty pesos. So bumili ako ng isang serve, tapos itong salad naman, tag ano ba to, magkano ba to, tag four, ah, fifty pesos pala yan, fifty pesos. So bumili din ako ng isang cup para ano ba, para mabusog talaga ako guys. Tapos yun na, um, uh, tinilawan ko. Tapos masarap talaga siya guys, promise po talaga. Pag dito kayo sa Cogon Night Market, marami talagang masasarap na pagkain kasi madami silang nagtitinda dito guys. Tapos syempre pag maraming nagtitinda, grabe talaga yung competition. So dapat masarap talaga para yung mga customer nyo ba, uh, bumabalik-balik sa'yo. Ganyan naman talaga, di ba? Kahit saan naman pag masarap yung tinitinda mong pagkain, babalikan ka talaga. Kahit nga ikaw sa jowa mo, pag ano, pag masarap ka, babalikan ka talaga, <laughs> charis. <laughs> Ay, kadugay, ay, napakataas pala ito ng video. So, ayan, pagkatapos ko doon, kumain ng hot cake at salad, naglakad-lakad ako, tapos dito naman ako sa Korean, ano daw, Korean chicken spicy. Alam nyo, nakakain ako nito before, but bumalik ako kasi marami talagang bumibili sa kanila. Tapos, biruin mo, tag forty-five pesos lang yan guys. O, yan na, may chicken, may rice, forty-five pesos. Tapos, malaki din yung chicken. Yung before, isang flavor lang naman yung tinitinda nila. Tapos ngayon, may, may additional na nga <laughs> dalawang flavor. Yung cheesy parmesan at saka lemon ba yun? <laughs> Lemon. Basta yun guys. Pero syempre, pinili ko yung cheesy, cheesy parmesan kasi gusto ko talaga makakain yan kung masarap pa talaga. And then, yan, nag-order na kami. Pero, pero sa pag, ano guys, mas masarap talaga yung, ano, yung spicy nila, di ba? Mas masarap talaga kaysa compared nito yung cheesy parmesan. Alam niyo naman ako guys, ayaw ko talaga yung mga complicated na mga pagkain. Gusto ko talaga yung ano lang ba, kung ano yung ano yung old flavor, yun lang talagang gusto ko. Anyways, nagkabulol-bulol na ako guys. Sorry talaga kasi hindi naman talaga ako, ano, kanang matagalog. Tapos, syempre, after natin kumain, ah, normal talaga nahahanap tayo ng maiinumin, maiinom. So, gusto ko talaga uminom ng avocado shake o, at bumili ako dito ila ate, kina ate. Tapos, mura lang din to guys. Mga ano lang to, mga forty-five pesos lang ata to. So again, dito sa Cogon Night Market guys, marami talagang ano, mura nga pagkain. Pero dapat talaga, for sure po, for sure talaga nga ano, masarap ha, para, para balikan ka talaga. And then nakita ko yung may overload na naman nga parisan at saka may lechon at saka ito mga chicharon bulaklak. Mga bagong sa paningin ko ba, pero syempre pinili ko talaga tong ano, chicharon bulaklak kahit busog na ako guys. Tapos tinatapik-tapik ko talaga kung crispy ba. Tapos may tuyo sila at saka may bombay at saka may sili. And then ito guys, tag forty pesos lang tong chicharon bulaklak pero walang rice. Pero okay lang yun kasi busog naman talaga ako, di ba? At saka yan guys, free taste ko na. Masarap siya kasi crispy at saka mainit guys. So kayo, kung gusto nyong kumain ng ganyan, and punta na kayo dito sa ano, sa Cogon Night Market. At saka magdala kayo ng pera kahit kunti lang kasi marami talagang mura dito. May tag ten pesos, may tag five pesos na pagkain. Sulit talaga. At saka okay din sa pagkasama mo yung buong pamilya mo. Budget ka lang ng five hundred pesos. Busog na busog na talaga kayo niyan. Promise.